Magandang araw mga kabugis, mga plantitos plantitas natin dyan. Hello po sa inyong lahat. So ayan mga kabugis, merong nag-alok sa atin ng puno ng bougainvillea. Ayan, sabi ni mama, nasa 10 years na daw yung puno. Dito po sa may Balagtas, Bulacan. So ngayon ay pupuntahan natin at titignan natin kung okay at kung magkakasundo kami ni madam ng presyo. So pagka nagkasundo ay kukunin na natin mga kabugis. So ayan, pero bago yan, ipapasyal ko muna kayo dito sa ating pwesto. Ayan. Ito yung mga small grafted natin mga kabugis. Ayan. Meron pa rin po tayong mga available na maliliit. Ayan, ang ganito. Ito po ay may 3 in 1 saka 2 in 1 na combination. Ayan, marami pa rin tayo. So ayan yung binebenta natin ng 250. Ayan. So kung malapit lang po kayo dito, ayan, pwede po kayong makabili dito ng 250 po ang isa. Pero pagka nakasampu po kayo, may dagdag na isa. Ayan. Tsaka meron din po tayong ano, yung single, tsaka yung doblehan na medyo maliit ang puno, ay binibigay po natin ng 200 ang isa. So ayan mga kabugis, meron din tayong mga malalaki kagaya nito, mga multicolored na. Ayan, so baka gusto nyo rin. Yung presyo naman mababa lang, mas mababa po siya yan sa ano, sa pag lalo na pag pinuntahan nyo po na mismo. Ayan, mababa po yung presyo natin dyan. Mukha lang siyang mamahalin pero mura po yan. Ayan mga kabugis, kagaya nito, ayan oh. Lalo na magpapasko na mga kabugis, medyo mababa yung bigay natin sa mga ganito. Ayan, multicolored. Ito, nasa 5 feet yung taas. Ayan, PM nyo ako sa presyo niyan mga kabugis. Huwag po kayong mag-ano kasi mura lang bigay natin sa mga ganyan. Habang marami pa po tayong mga available, ayan. PM nyo po ako sa mga presyo. Ayan naman, mga ganito. 3 hanggang 4, 5 na combination, ayan. Ganyan na po kalaki. Ayan po ay nasa ano po siya, 300. So ayan mga kabugis, puntahan muna natin yung puno na inaalok sa atin. Ayan, para makita natin kung maganda ba. Pero sa tingin ko maganda naman dahil yung picture na pinakita nila, ayan, ay maganda, malaki yung puno. So sana magkasundo kami nung presyo ni madam para sa ganun ay makuha natin. Ayan.
So ayan mga kabugis, papakita ko sa inyo mamaya pagka okay. So nandito na tayo mga kabugis sa area dito sa Balagtas, Bulacan, kung saan natin kukunin itong puno. Ayan, kung makikita nyo ay nasa gilid po siya ng kanal. So yung kanyang ugat ay hindi masyadong kumapit ng gusto. Ayan. Pero makikita natin dito sa bandang itaas ay kumapit na dito sa mga bakal sa may bakod. At saka mga kabugis, yung nakita ko yung picture nito pinadala ni ma'am ay hindi pa pinutol. Pero pinutol na siya dahil daw umabot na doon sa may mga kable ng kuryente, kaya kailangan nilang putulin. So ayan, mga 2 araw na nilang pinutol to. Ayan. Ayan yung itsura dito sa loob. Ayan. So talagang matagal na to kasi sabi ni Madam nasa isang dekada na yung tanda o 10 years. So ayan, ganyan na siya. Pero solid mga kabugis yung kanyang puno saka yung kanyang mga sanga. Ayan, maganda. Pero sayang at pinutol na nila. Pero titignan pa rin natin yung kanyang mga sanga kung pwede pang kinabangan. Ito yung itsura niya mga kabugis nung hindi pa pinuputol. Ayan. So makikita niyo umabot na dun sa kawad ng kuryente. Ayan, yung loob, yung parteng loob, ayan siya, malalaki. Then ito yung mga sanga na pinutol nila mga kabugis. Mga 2 araw na tong tinambak dito. Pero tinignan ko kung okay pa. Ayan. Yung mga malalaki ay kinuha ko pa rin. Para sa ganun ay may maitanim tayo kahit papano. Subukan natin, baka sakali namang mabuhay pa kasi maganda pa naman yung itsura ng mga sanga. Kaya yung medyo malalaki lang yung kukunin na natin. Yan, yung maliliit hayaan na natin dyan mga kabugis. So ayan, yung mga nakuha natin na sanga doon sa tinambak nila doon sa bakanteng lote, ito. Yung mga sanga na pinutol nila. Ayan yung nakuha natin. Ayan mga kabugis. So marami-rami din. Ayan, pwede nang itanim. Ayan mga kabugis, hindi ko na nabidyohan kanina yung pagkarga namin. So ito, nakarating na kami. Ito yung nakuha nating lahat ng mga puno. O yung kasama na yung mga sanga. Ayan. So ayan yung pinaka bandang itaas ng puno na nakuha natin. So medyo maganda-ganda naman at marami-rami. So ano na tayo dyan, solid ano na tayo. So ayan na mga kabugis yung nabili nating puno. Ayan, naitanim na natin.
Kaya lang hindi natin nakuha ng buo yung kanyang puno kasi nga kumapit dun sa bakal. Kaya kinailangan natin siyang putulin na ganyan. Then to, tinanim na natin dito sa paso. So yung height nito mga kabugis ay nasa ano siguro to, 7 feet. Ayan. Pansin niyo yung kanyang ano, malaki. Ito yung mga pinutol nating sanga mga kabugis, yung nasa bandang loob kasi nga hindi natin makuha ng buo dahil sa mga kapit-kapit dun sa mismong bakal, yung bakod. Ayan. Ito malalaki din yung kanyang mga sanga. Ayan. Saka ito yung mga cuttings na nakuha natin. Ayan. Ayan. Ito medyo nauna na to yung mga nabili natin dati. Mga nauna siguro ito ng mga 2 linggo, kaya nga may mga ano na, tubo na. Ayan, yung mga cuttings na nakuha natin dito sa nabili natin sa Balagtas. Sa Balagtas kasi natin nakuha yun mga kabugis. Balagtas, Bulacan. Ayan. So marami-rami itong cuttings na nakuha natin. Ayan. Sana tumubo lahat. Kasi yung ibang sanga nito medyo alanganin na. Dahil pinutol kasi nila 2 araw na bago ko nakuha yung mga cuttings na yan. Tinignan ko kung okay pa naman. May pag-asa pa. So hintayin natin kung ano resulta mga kabugis, kung mabubuhay ba sila. Ito pa yung iba mga kabugis. Ayan. So linagay lang natin dito sa labas. Medyo malilim naman pag umaga, pero pagdating ng mga tanghali ay maaraw na yan. Ito pa yung mga ibang sanga mga kabugis noon. Ito. Kasama to yan sa na pinutol natin. Ayan. Pero ito hindi na kasama. Nasabay lang sa pagbili natin, pero sa ibang puno naman sila. Ayan.